Bansang China, tinatahanan ng isang bilyon at apat na raang milyong katao, ang pinakamalaking exporter ng mga produkto sa buong mundo. Bagamat malawak ang lupain sa bansa, isa din ito sa pinakamalaking nag-i-import ng mga pagkain mula sa ibang bayan. Kaya marami ang nagtatanong kung bakit kailangan itong bumili ng pagkain sa iba kung pitumpung porsyento ng lupain doon ay ginagamit na sakahan. Siguradong magugulat ka sa malalaman mo na may nakatagong problema hinggil sa nakalalasong kemikal ang inaani sa bansa at ang masaklap ay binebenta ito sa Pilipinas. Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba? Ang panghihimasok ng mga komunista sa West Philippine Sea ay palagi na lang laman ng mga balita. Sa laki ng lupain nito, hindi na nakontento sa sarili at inaangkin pa ang halos buong karagatan ng South China Sea. Pero hindi lamang ang pang-aabuso ang nababalitaan ng mga netizens, pati rin ang kinakalat nitong carcinogenics. Kapag sinabing carcinogenics, ito ay mga elemento, organic man o gawang tao, na nagdudulot ng sakit na cancer. Madalas nang naririnig ang sakit, pero bihira lamang ang talaga nakakaunawa nito. Ayon sa cancer dot net, ang cancer ay dulot ng sobra-sobrang pagdami ng mga may sakit na cells sa isang bahagi ng katawan. Kung ito ay malignant, ito ay kakalat at makamamatay. Sinabi sa World Data na pangalawa ang cancer sa mga dahilan ng ikinamamatay ng marami. Kaya naman iniiwasan ng taong bayan ang mga pagkain nagdudulot nito. Sa kabilang banda, pagdating sa China, kilala ang bansa sa pinagmumula ng pagkain puno ng mga carcinogens. Paano ito nangyari? Ang balita ng Reuters noong taong two thousand thirteen na sinabi mismo ng isang opisyal ng gobyerno sa China na sobra sa tatlong milyong ektarya ng lupa ay masyadong polluted na para pagtamnan ng pananim. Sinabi din niya sa A P News na ang mga opisyal doon na nagsabi na ikalima o dalawampung porsyento ng lupang sakahan sa bansa ay polluted. Halos kasing laki ng buong Palawan Island.
Dahil dito, nagpasya ang mga otoridad na huwag nang pahintulutang gamiting sakahan ang contaminated na lupain. Kaso, may problema dito. Magkukulang ang pagkain sa bansa. Kaya mula noon, lumaki ang pag-angkat nito. Gayunpaman, hindi pa rin lubos ang dumarating sa bansa. Kadalasan ay hindi ito kayang bilhin ng mga mahihirap. Siyempre, ayaw ng mga Intsik na magkaroon ng tagutom dahil kung natatandaan, yung pinakamalaking tagutom sa China noong taong nineteen fifty-nine, may tatlumpung milyong mga Intsik ang namatay. Kaya kung kulang ang inaangkat na pagkain at milyong ektarya ang hindi maaaring sakahan, upang makaiwas muli sa tagutom, nakahanap sila ng solusyon. Pagpasok ng taong nineteen nineties, ilang pamaraan ang kumalat sa mga probinsya sa bansa para ang sumagip sa kanila sa napipintong kagutuman. Paglipas ng ilang dekada, tila ba nabigyang solusyon ang kawalan ng pagkain doon? Dahil nawala sa balita ang krisis. Kasabay nito ang pag-asenso ng China, pagdating ng maraming negosyanteng dayuhan, pagtayuan ng malalaking apartments, at pagdagsa ng mga kumpanya mula sa ibang bansa. Hanggang naging pangalawa ito sa pinakamalakas na ekonomiya sa buong mundo. Salamat sa kasaganahan sa pagkain at nasusustentuhan ng sobra sa isang bilyong mamamayan. Masaya na sana ang mga pinunong komunista. Hanggang lumabas ang isang nakakasukang balita.
Is author of The Coming Collapse of China, as well as China is Going to War. Joining me right now to talk more about the threat of Communist China is
Kaya sa marami na hindi pala nabigyang solusyon ang problema sa pagkain. Ito ay napagtakpan lang ng mga nakamamatay na kemikal. Ayon sa The Economist, ang napapabayaang peligro sa China ay ang nakalalasong lupa. Ayon sa ulat, isa sa mga sakahan na nasa probinsya ng Hunan ay aani ng mga isang toneladang bigas. Pero dahil sa polusyon, ang ani ay nakalalason. Tapos inulat sa Circle of Blue na ang patubig sa mga sakahan halos ng buong China ay maduduming labi ng mga pabrika, puno ng mga nakalalasong kemikal. Tapos binanggit sa China Dialogue na sobra-sobra ang paggamit ng mga magsasaka doon sa mga may lasong fertilizers at mga pesticide upang dumami ang ani. Solusyong tila may malaking peligro. Ano ang kinalaman nito sa bansang Pilipinas?
Ang pag-asenso ng China ay may masalimuot na resulta. Ayon sa Yale Environment three sixty, na ang boom o pag-unlad ng China ay nakalason sa kanilang lupa at ani. Pinahayag na sa loob ng tatlong dekadang pag-unlad ng bansa, nag-iwan ito ng isang sikreto na ngayon ay unti-unting lumalabas. Sikreto na may peligro sa kalusugan ng taong bayan. Pinatunayan ito ng AusVeg na ang ginagamit na pang-spray sa mga gulay sa China ay formaldehyde na nagdudulot ng cancer. Ayon sa ulat, thirty-seven percent ng mga nakatira sa isang syudad sa baba ng China ay nakaranas ng problema dahil sa kanilang pagkain. Kahit mga prutas ay peligro din. Binalita sa Asia News noong taong two thousand twelve na nagkalat na sa Vietnam ang mga pagkain mula sa China na nagdudulot ng cancer. Dahil sa babala, binalita ng Troy Train News na pinagbalaan ng mga eksperto ang pinsalang dulot ng mga kemikal na preservatives na gamit sa prutas na mula sa China. Bukod sa mga nakalalasong pang-spray upang makaiwas sa kagutuman, gumagamit din ng peking pagkain ang mga intsik, katulad ng daga na pinalalabas na baka o baboy. Sinabi sa Daily Star noong taong two thousand thirteen na nasa kote ng kapulisan ng dalawampung libong toneladang iligal na pagkain. Ayon sa ulat, kasama sa nakumpiska ay peking baka at baboy, pero mula sa fox, mink at daga. Wala naman sigurong problema kung kakain ng isa ng daga. Pero ang mga ito ay tinuturukan ng mga nakalalasong kemikal upang lumaki ng lubusan, kaya maaaring makamatay kung kakainin. Pati ang bigas sa China ay delikado rin. Noong taong two thousand eleven, inulat sa Time na labing dalawang milyong tonelada ng bigas mula sa China ay may halong nakalalasong metal. Sampung porsyento ay may halong bakal na cadmium na nagdudulot ng cancer. Hindi lang bigas, dahil nung ding taong yun sa China Daily na labing pitong pagawaan ng noodles sa probinsya ng Guangdong ang pinasara ng otoridad dahil sa hinahalo nila sa noodles ay tinta, mga pangkulay at wax upang pasarapin ng lasa. At ang pinakamalaking nabalita sa buong kasaysayan ng China hinggil sa kemikal sa pagkain ay noong taong two thousand seven kung saan halos tatlo na raang libong mga sanggol ang naapektuhan dahil may halong kemikal ang kanilang gatas. Ilan pa sa nakalalasong pagkain na mula sa China ay ang mantika mula sa imburnal, ang asin na gamit sa paggawa ng plastik at peking dugo ng itik. Sa Gulf News taong two thousand seven, ibinalita na naglunsad ang pamahalaan sa Pilipinas ng investigasyon sa mga pagkain mula sa China na may halong nakalalasong kemikal. Subalit mayroon bang katotohanan ang mga sinasabing nagdudulot ng cancer?
Sinabi sa South China Morning Post noong taong two thousand sixteen na araw-araw pitong libo at lima na raang katao ang namamatay sa cancer sa China. Inulat sa Caixin Global na sa loob ng labing limang taon, tumaas ng dalawampung porsyento ang namamatay sa cancer mula sa China. Sobra sa dalawang milyon mula taong two thousand five hanggang twenty twenty. Siyempre, hindi ibig sabihin na magkaka-cancer agad ang isa kung kakain ng Chinese food. Kailangan lang na mag-ingat at piliin ng mabuti ang bibilhin. Anong aral ang mapupulot dito? Ang pag-asenso ng China ay nakabubuti sa mamamayan nito at pati na rin sa buong mundo. Marami ang yumaman at nakaahon sa hirap. Subalit kung ang kapalit ng kaunlaran ay napakalaking peligro sa taong bayan, para saan pa ang pag-unlad kung kapalit naman ay buhay? Dahil sa hindi maayos na pamamahala ng mga komunista sa bansa, ang taong bayan ang nagbabayad sa kagagawan ng kanilang pamunuan. Ika nga nila, kung aakyat ka nga't mahuhulog naman, mabuting sa lupay, mamulot na lamang. Buksan mo ang iyong isip at hayaang lumalim pa ng lubusan ang iyong pangunawa sa mga kasaysayang kapupulutan ng maraming aral. Tandaan, katotohanan ang susi sa tunay na kalayaan.